Welcome back mga katropa, nandito tayo sa Cabanatuan City Health Office para magpaturok ng anti-rabies vaccine kasi nakagat ako ng aso. Problema nga lang yung aso namatay. Ngayon walang available na vaccine for almost 1 month na kaya ngayon pa lang mababakunahan. Pero meron pa meron available do sa mga private. May bayad. Medyo mahal. Buti ngayon nahintay ko siya. Meron ng available dito sa City Health kaya nagpunta tayo. In-skin test na ako ni ma'am dito. Ayan. Tapos may dalawang turok sa magkabilang braso. Thank you so much kay Ma'am Mitch, mga dati nating kasamahan dito sa City Health. Kasi dati rin tayong nurse dito bago nag-abroad. Ayan. Animal Bite Treatment Center dito sa Cabanatuan City. Sa right side siya ng City Hall ng Cabanatuan. Nandito yung mga mababait nating mga nurse at saka mga doktor. Dito yung pila sa labas. Kung pupunta ka dito, manghingi ka lang na number dito tapos papalista. Yan. Medyo kokonti nga lang, it's already 12 noon no nagpunta tayo dito. Kaya wala masyadong pila. Naubos na kanina. Mag-ingat talaga. Grabe kapag yung nakagat ka ng aso, hugasan mo kaagad sa running water tsaka merong sabon. Wag mo siyang puwersahin na paduguin. Kailangan eh, kung dumugo, hayaan mo na siyang dumugo tapos padaanan mo ng running water. Wag mo siya pipirisin kasi baka lalong lumala. Pang naghihintay tayo ng resulta ng skin test. Titingnan kasi kung may allergy ako doon sa vaccine. Ayan, dito ayan, 15 minutes. Kung may allergy, kung mangati or mamula. Dito tayo unang pumasok kanina. Dito nagpapalista. Ayan, sa left side ng City Health. Nandiyan si Ma'am Mitch. Ma'am Mitch Dimla. I-assist kayo dyan. City Health Office dito sa Cabanatuan. Dito rin nagwo-work si nanay ni Sir Gavin. Si Ma'am Beth De Rueda Kapinpin. Naging katrabaho rin natin dyan yung mama ni Sir Gavin. Si Ma'am Beth. Matagal lumabas yung sintomas ng rabies. Yung parang nawala, ay, no. Eh, yung mga dati nating katrabaho dito sa City Health. Ayan na, si Ma'am Arisa. Ayan. Si Ma'am Helen. <laughs> Lagi ako nanghihingi ng <laughs> paper. Eh, si Ma'am Cora, ay, bumata. Grabe. Ako lang talaga yung, tumanda. <laughs> Tsaka tumaba. Meron ditong infographic. 10 kaalaman upang maiwasan ng rabies. Ayan. <laughs> Alagaan natin mabuti yung mga aso natin para hindi nagkakasakit.
May rabies ka.
Oo nga.
<laughs> Mas malakas na rabies mo.
<laughs> Nakagat tayo nung aso, nagiinom na nga. Kaya lang yung aso namatay. Kaya doon ako kinabahan. Kasi matagal umepekto yung rabies eh. 20 to 90 days nga daw, yung iba taon yung binibilang. Bibigyan kayo ng listahan ng mga bawal ito kapag katapos bakunahan. We're finally here at SM Cabanatuan. Kakatapos ko nga lang magpa-bakuna na anti-rabies. Medyo masakit pa. Mga nakalimang tusok. <laughs> Maraming bawal. Bawal yung fast food muna. So hanap ako ng pwedeng makain dito. Iwas muna sa chicken. Bawal eh. At dahil nga bawal yung chicken, chow fan. In order natin dito sa chow fan. Tsaka may halo-halo. Kain tayo. Nag-ice cream pa ako kanina. Bawal kasi yung ano, malansa. Pwede lang baboy, beef. You know, bawal yung manok.